Hi guys, sa mga tropamilya po natin and fellow content creator, magandang umaga po. So, kukuha po tayo or nagigib ng tubig na pwede panghugas. Ito. And kung tuloy-tuloy din ang ulan, pwede din po ito pang inom. Di ba? Ang linis-linis ng tubig dito po sa Ahos part din po ng Sitio Amis po itong Ahos na to. And diretso maliligo na din po tayo. Oh, pabasa na lang ako guys. Ito po yung kalinaw yung tubig, di ba? Yung kalinaw. Ito po namin kinukuha, oh, guys. Diyan. Pwede din po pang inom yan guys, kaso lang dapat lagain mo po if ever. So, maligo mo ng person. Mga kagamitan po natin, nagdala na tayo ng toothbrush, sabon, bango na sabon and shampoo, sabon na panlaba maya. Ano pabasa? Ay! Ano ba yan? Pabasa ng person. Pamilya and aking fellow kapwa content creator, good morning. And of course, aking mga followers, magandang umaga po. So, maliligo muna ang person. Ayun, oh. Hindi na ako mag-alis ng damit guys kasi may malagang asset ako dyan na makikita niyo maya char. Labahan ko din yung kasi ito. Oh. Good morning po guys. Ayun, maligo tayo maaga kasi magmi-meeting po tayo. Sakit ng katawan ko guys sa pagtatanim kahapon. Nanibago po ako. Nagtanim kasi guys kami simula 7, 7:30 tapos natapos alas 5. So sobra 500 ang hatian po namin. And then ngayon naman, meeting naman tayo mga guys. Meetingan ko ang aking mga pamangkin na mga anak-anakan ko po. So yun. Yun lang po guys. Magandang umaga and God bless po.